Sa isang barangay sa Pasig,
Bakit nandiyan ka? Sagot!
tatlong bata ang magkakasabay raw na sinapian.
Bibitawan mo ba yung tao? Sagot!
Ang hininga nila ng tulong, mga kilalang albularyo online.
Wala na, wala na. Ubusin mo yan, huwag mo akong pinagloloko. Ubusin mo yan.
Faith healers o mga albularyo ang madalas na takbuhan ng mga may kakaiba raw na karamdaman.
Yeshua HaMashiach Emmanuel,
Kung dati ay kailangan mo pa silang sadyain sa mga bahay nila. Ngayon, ang serbisyo ng mga albularyo, isang search na lang online.
Pero imported daw to. Kahit yung nagtitinda, hindi rin alam.
Paano kung sa kalagitnaan ng pagla-live selling mo ng iyong paninda, biglang i-eksena ng isang masamang loob?
Large size, t-shirt dress.
Sino naman ang mag-aakalang ang puhunang seven thousand pesos sa pagbebenta ng pre-loved at bagong damit, kumikita na ngayon ng eighty thousand hanggang one hundred thousand pesos kada araw?
Papunta kami ngayon sa Pasig City para kilalanin ang isang albularyo na dahan-dahan ngayong sumisikat sa social media. Ang panggagamot ni Elon Superal Junior o mas kilala sa social media na Lonbularyo. Available na rin online. Sa pamamagitan ng video call, nagsasagawa ng ritual si Elon sa kanyang pasyente. Isa sa nagpagamot sa kanya online, isang babaeng sinapian daw. Matapos bulungan ni Elon sa bumbunan, nawala raw ang sapi ng babae.
Ay, kamusta? Magalakad. Oh.
Ang isa pang nakausap niya via video call, isang matandang hindi makalakad.
Pwede na kayong magla- pwede na kayong gumala ulit, sir. Check lang natin for the last time. Lakad ulit. Ayan, dating di makalakad ng walang alalay. Tumumba ng dalawang beses kaninang umaga. After gamutan, mukhang maggagala na si tatay, ah.
Parurusahan kita, hindi mo tatanggalin yan?
Tumatanggap ng donasyon si Elon sa mga taong nagpapagamot sa kanya.
Sagot, sagot. Anong pangalan mo?
twenty nineteen na magsimulang manggamot si Elon. Paano ka nag-umpisa bilang albularyo?
Inatake ako ng depression, mag-isa lang ako sa ano. So, ang tumulong sa akin talaga is si Lord. Sabi niya, parang nanaginip ako that time na may ibibigay ako sa yung pagkakaabalahan mo. Then, dun ko nga po nasimulan na nakilala yung naging maestro ko na tinuruan ako sa lahat ng ah, panggagamot namin. At nung natuto na ako, unang-unang ginamot ko is syempre nagtry ako sa family kung talagang gumagana.
Habang naroon ang aming team, isang text message ang natanggap ni Elon mula sa kapwa niya albularyo. Tatlong bata ang magkakasabay raw na sinapian sa isang barangay sa Pasig. Agad itong pinuntahan ni Elon. Pagdating sa barangay, isang batang lalaki ang inabutan namin na hindi makausap ng maayos.
Pangalan? Bali sa
Huwag niyo ko muna lapitan. Pangalan, pangalan. Bakit nandiyan ka? Sagot!
Hindi nila ako binibigyan ng pagkain.
Actually, tinawag sa, sa amin.
Pagkatapos dasalan ay tila nakatulog ang batang lalaki. Maya-maya pa, isang batang babae naman ang dinala sa lugar.
Nagugutom ka na? Nagugutom ka kaya ginawa mo yan? Sagot lang. Bakit mo ginaganyan yung mga yan?
Sinapian din daw ang bata.
Anong gusto mo? Ay, sasarado na lang natin.
Ilang minuto lang, isa pang batang babae ang dumating at sinapian din daw. Kwento ng nanay ng isa sa mga bata. Madaling araw nang mapansin niya ang kakaibang kilos ng anak.
Nakita ko yung anak ko nagaganyan na, nagtititrek. Ngayon sabi ko, anak, ano bang nangyari sa'yo? Ba't ganyan ka? Sabi niya, andyan na sila, parating na sila. Marami akong alagad na andyan nagkakagulo sa labas. Sabi ko, anak, ano ba sinasabi mo? Huwag mo akong tawagin anak, hindi mo ako anak, hindi mo ako kilala. Yun ang sabi ng anak ko.
Matapos ang ritual, pinainom sila ng tubig na dinasalan ni na Elon at kanyang mga kasama.
Ang case na naabutan natin is mga entities or spiritual entities na nagambala nila during their parang nagkaroon yata silang salo-salo. Dalawa ang nahuli natin and sabi nila may mga ibang sinasapian pa daw. Pero baka kasi ang nangyayari is uh, same lang yung sumasapi. So since napatay naman na, hindi na sumapi doon sa iba.
Pero para sa isang psychologist, mas histerya ang nangyari sa mga bata.
Ang presentation is parang seizure. Tinitingnan natin kung wala bang problem po sa uh, neurochemistry, biochemistry, sa baka po may mga infection. Tinitingnan natin yung mga simptomas na posible na physical manifestation of an underlying psychological problem. Tulad ng ganito na wala naman dati, baka lang po merong mga pangyayari po na nag-cause ng psychological stress or trauma.
Ganong klaseng pagpapagaling basta sa ngalan ng Diyos at ang kapangyarihan ni Kristo ang ginagamit o kapangyarihan ng Diyos, hindi kapangyarihan ng tao o kung anumang kapangyarihan ang tinatawag.
Sa kanyang bahay, ipinakita sa akin ni Elon ang mga instrumento na ginagamit niya sa panggagamot.
So ito po ang tinatawag natin na pandakake na kahoy.
Hmm, yung halaman.
Pangsuko namin or pamarusa namin sa mga taong sinasapian para umamin kung sino sila. So pag hindi umamin, wala kaming choice kundi gamitin to. So pag inipit na namin siya,
Pero pag may sapi, napakasakit niyan.
sobra po, humihiyaw po sila sa sobrang sakit.
Ginaganyan mo lang?
Ganyan lang po.
Ganyan lang?
Mm.
Ay, kamusta? Magala.
Bukod sa mga nagpapagamot sa kanya online, may ilang dumarayo kay Elon.
Oh.
Tulad na lang na mag-asawang ito na mula pa sa Laguna.
Ano nangyari sa ano, sa misis mo? Ano eh, malaking tiyan po.
Si Grace, dalawampu't walong taong gulang. Ipapatingin daw ang biglang paglaki ng kanyang tiyan.
Bigla na lang lumobo yung tiyan ko. Napagising ko, may, ah, medyo may bump na siya, para akong buntis. Eh, hindi naman ako buntis. Merong mga days talaga na bigla siyang lalaki. As in, sobrang laki niya, parang nine months yung tiyan ko. Pagkatapos nun, bigla rin naman siyang magde-deflate, parang gulong na nagde-deflate.
Sa social networking site na Facebook, unang napanood ni na Grace ang panggagamot na ginagawa ni Elon.
Parang nakita lang namin sa newsfeed yung mga videos nila, old videos nila, kaya ayun, sinubukan namin.
Kumonsulta na raw si Grace sa mga doktor, pero normal daw lahat ang pagsusuring ginawa sa kanya.
Pa-I M pala ako, internal med, tapos wala naman siyang unusual na nakita.
Sa pamamagitan ng pagtatawas, makikita raw ni Elon kung anong elemento ang gumugulo kay Grace.
Medyo bata-bata pa nga to. Babae. Kulot.
Ang papel na ginamit sa pagtatawas, inilagay sa isang palayok. Kailangan daw pakuluan ng buong palayok ng tatlong beses sa isang araw sa loob ng pitong araw para tuluyang mawala ang gumagambala kay Grace.
Kasi meron naman talaga mga, mga bagay na hindi natin ma-explain, di ba? So, yung sa side na yun, naniniwala kaming mawawala yung inilagay. Tapos, syempre after, magpapatingin pa rin ako kung ano man yung nararamdaman ko, di ba?
Paglilinaw ni Elon, walang kasiguraduhan na gagaling ang isang tao kapag nagpagamot sa kanilang mga albularyo.
Anong masasabi mo dun sa hanggang ngayon hindi naniniwala, hanggang ngayon may mga pagdududa sa mga tulad ninyo?
Para sa akin, kulang sila sa faith kay Lord. Kasi unang-unang panahon pa lang rin naman may mga ganyan na eh. Kung hindi po naniniwala, wala naman po kami magagawa. Siguro darating din po yung araw na mangangailangan sila na lumapit sa isang faith healer tulad namin.
Pero ang pinakaugat ng paggamit ng ilan sa mga albularyo, kawalan ng sapat na perang panggamot o di kaya naman ay walang akses sa mga pasilidad.
Hanggat ang ating sistemang pangkalusugan ay hindi kayang abutin ng ordinaryong mamamayan dahil napakamahal, hindi pa maganda ang kanyang naging karanasan sa ospital, hanggat ganito at ganito ang kalagayan ng ating sistemang pangkalusugan, lalapit at lalapit ang maraming Pilipino sa mga albularyo.
Huwag niyo ko muna lapitan.
Para gumaling sa sakit at kakaibang karamdaman.
Bibitawan mo ba yung tao?
Ang iba, kumakapit sa kaunting pag-asa at pananampalataya. Pero bukod dito, abot kaya at dekalidad na serbisyong medikal ang kailangan para hindi na kailangan pang magbakasakali. Tamang lunas ang kanilang makukuha.
Pero imported daw to. Kahit yung nagtitinda di rin alam.
Paano kung sa kalagitnaan ng pagla-live selling mo ng iyong paninda, biglang i-eksena ng isang masamang loob?
Pero imported daw to. Kahit yung nagtitinda di rin alam.
Paano kung sa kalagitnaan ng pagla-live selling mo ng iyong paninda, Biglang i-ekse ng isang masamang loob at pagbabantaan ng iyong buhay. Ganito ang nakagugulat na naranasan ng forty-seven years old na si Bebiana Manio, isang online seller ng halaman. Ano ang mga sumunod na nangyari? At mahuli kaya ang sumalakay kay Bebiana?
May bibisitahin tayong online seller dito sa Caloocan City. Nag-viral si Ate Bebiana dahil habang nag-online selling siya, may humablot, ninakaw yung cellphone na ginagamit niya.
Pero imported daw to. Kahit yung nagtitinda, hindi rin alam kung ano.
Kwento ni Bebiana nitong January thirteen habang abala siya sa live selling ng mga halaman, isang lalaking naka-helmet ang lumapit sa kanya. Tinutukan na pala siya ng baril at sabay kinuha ang kanyang gamit na cellphone. Matapos ang krimen, agad tumakas sakay ng motorsiklo ang suspect.
Nung nag-online selling kayo, talagang nandito kayo sa kalsada.
Ah, yes, ma'am. Hindi, dito po yung camera nung time na yon. Oo, nakapatong.
Nakapatong.
Tapos, mga ilang minuto, pumasok na kami kasi mag-e-end na. Pumasok yung lalaki bigla. Katalikod naman ako nung time na yon, kaya hindi ko siya namalayan. Kinalabit niya ako. Kaya pag may kinalabit, parang natatrauma ako. Nung pagkalabit niya, sa kanya inano yung baril.
Gan-
So yung, opo.
Ah, may baril.
Nang makita raw ito ng mga suki ni Bebiana na nakatutok sa kanyang live selling, agad silang tumawag ng pulis.
Naghain ka ng reklamo.
Yes, ma'am.
O ano na nangyari?
Kahapon, sa awa ng Diyos, ano, pumunta dito si Sergeant Sabado. Yun yung naka-assign sa case ko.
Okay.
Ayun, may suspect sila. Tapos, yan, nag-file na kami ng ano, reklamo dun sa, yes, may suspect sila.
May suspect. Paano daw nila na ano yung suspect?
Ah, nakilala ko yung dito niya. Tapos, nahuli doon ngayon sa Tondo. Ah, umamin naman daw yung suspect na kumuha siya dito sa may halamanan. two hundred eighty, Robusta.
Sa kabila ng naranasan, bumalik si Bebiana sa pagla-live selling ng halaman.
Sa loob na ako nag-live, hindi na ako lumabas.
Natakot ka na.
Natakot po ako. Ah, ang ginawa ko, yung pinang-live ko, pasok ko sa loob. Then sa umaga, labas naman sila.
Sa loob ng dalawampung taon, ang tindahang naipundar ng kanyang asawa na dating Overseas Filipino Worker o O F W ang bumuhay sa kanilang pamilya. Pero nang magkapandemya, humina raw ang kita. Kaya laking pasasalamat daw ni Bebiana nang matuto siyang mag-online selling.
Strawberry icing gonyum dito sa baba.
Mahirap ba mag-online sell? Kasi imagine mo, naka-live ka. Tapos syempre, Magsasalita ka na <laughs> magsasalita doon.
Ah, para kang baliw. Nung first time namin ng February, sabi ng anak ko live tayo kasi parang mahina nga ang ano, school supply. So ang ginawa ko nun, ah, nag-order sa iba para malaman kung paanong proseso paparating sa akin. Hindi maganda ay parang iba kasi siyempre nga magsasalita ka mag-isa.
Oo, di ba ang hirap nun?
Tapos ang hirap nun, parang sabi nila parang kang baliw. Yung kita kasi sa live selling namin, sabi natin mas maganda at mas mabilis ang proseso. Kasi once na
Pinakamahinang kita sa isang live.
last live mga ano lang, seven hundred.
Regular na rin daw na may nagrorondang pulis sa kanilang lugar para matiyak na hindi makapasok ang mga masasamang loob. Nakakatakot man ang naranasan, hindi raw titigil si Bebiana sa pagbebenta online. Ang kinikita niyang seven hundred hanggang one thousand pesos kada araw, malaking tulong daw sa kanilang pamilya.
Large size, t-shirt dress.
Sino naman ang mag-aakalang ang puhunang seven thousand pesos sa pagbebenta ng pre-loved at bagong damit, kumikita na ngayon ng eighty thousand hanggang one hundred thousand pesos kada araw. Sa gitna ng sala ni Mercy de los Reyes, forty-six years old, mahigit isang daang package na may lamang mga damit ang nakalagay sa iba't ibang basket. Ito ang mga tinda niya sa kanyang pag-online selling na nagsimula noong twenty nineteen. Isang housewife si Mercy bago naging negosyante.
Nagmamine lang din po ako sa ibang mga nagla-live selling. Naging addict ako mag-mine. And then na-realize ko pagdating, sabi ko, ang dami ko binibili, hindi ko naman nasusuot lahat. Sabi ko, kaya ko tong gawin. Gawin ko rin kaya mag, mag, mag ganito, online selling ng damit. Medium up to large size, one fifty, silk and tela. Tapos after first live ko, ang dami agad na benta.
Oo, kumita agad.
So, kumita agad. Sabi ko, hala, kulang yung isang bale. Naging dalawa, naging tatlo. Ngayon, kulang na po sampung bale.
Galing saan yung mga damit?
Ang mga damit like sa Prila po, galing Korea, pero piniprepack po nila from China.
Nagkakahalaga ng six thousand hanggang seven thousand pesos ang isang bale o bulto ng mga damit. Pero bawing-bawi naman daw si Mercy sa puhunang ito.
Ganun.
Eh di malaki ang kita.
Two days ago po, five bales yung binuksan ko, which is, so, ang total sales po namin nung nakaraan is one hundred twenty-six thousand.
Wow. Basta maganda ho dyan, wala kayong binabayarang renta dito.
Yes po.
Nasa bahay lang.
Yes po. Ang overhead ko lang po, kuryente, internet.
Katulong ang anak at mga pamangkin, inayos na ni Mercy ang kanilang sala.
Oras na para simulan ang online live selling.
Magandang hapon, mga duday. Sale po tayo mga sis ngayon ha. Nako! Yung mga hindi magsasettle within today, hindi po pwede mag-mine sa clearance sale ko. All items po natin, price range natin is sixty up to eighty pesos. First item natin, cotton. With belt, overlap.
Mine.
<laughs> Overlap, cotton. Big, uh, small on size mga duday, pero kasya hanggang large.
So makikita ninyo, sa likod ng cellphone, may mga nag-aabang din, no?
So may gusto mga duday, apat pa na small. Ayan. Apat pa na small ang available.
Pagka may nag-mine, ililista na, tapos ihahanda na, lalagyan na rin ng,
And meron tayong size medium, kakasya ng X L.
Ni yung kung magkano.
ng name at code, kung magkano.
Small lang po ito on size, pero carry siya hanggang medium.
Available for black.
Ang bilis ng benta.
Ganda ng tela nito mga sis.
Kailangan magaling ka dito mag-describe nung binebenta mo.
Pwede niyo siya pull over, o kaya kung ayaw niyo ng long sleeves.
Sobrang bilis, kailangan talagang malista agad, mailagay agad sa hamper.
Yes po.
Yes po.
Ang galing! Pero sa totoo lang, it's hard work.
Mahirap po. Opo, kasi yung pag-invoice lang, naabot kami three A M And then matutulog lang kami ng ilang oras. Paggising, magre-reply na. And then mag-uumpisa na kami ulit magbalot niyan para ipapaship. And then pagkatapos magbalot, magpa-ship, magsusort na naman kami ulit para ipapaplantsa po. Yung mga tao ko magtatahi, maglalagay ng butones. And then apat na oras ka po nakatayo dito. Minsan nga, hindi ka makabangon sa higaan kasi masakit talaga yung balakang mo.
Masakit na yung balakang.
Yes po.
Apat na oras kang nakatayo.
Yes po. And then isang apat na oras pa ulit sa gabi. Kasya po siya ng med hanggang large size.
Pero minsan hindi raw maiiwasan na may mga bogus buyers o di kaya naman ay mga joy miners, mga nag-mine pero hindi naman talaga bibilhin. Dahil sa pagbebenta online, nakapundar na sina Mercy ng mga bagong gamit sa bahay, na pag-aral ang mga anak at nakaipon na rin.
Two size pa po.
Kabilang sina Mercy at Bibiana sa mga libo-libong sumubok sa pagtitinda ng mga bagay online, lalo na ngayong may pandemya.
Noong March twenty twenty-one, mahigit pitong libo ang nag-register sa online business ayon sa Department of Trade and Industry. Malaki ang itinaas ng bilang na yan kumpara sa mahigit isang libo lamang noong March twenty twenty.
At simula nang maipasa ang train law noong twenty seventeen, kasama na sa usapang buwis ang mga online business.
Ayon sa train law, pati online business kailangan ng buwisan. Pero sinasabi rin naman ng batas na kung hindi aabot sa two hundred fifty thousand ang kinikita mo sa isang buong taon, exempted ka sa pagbayad ng buwis.
Para kanila Mercy at Bebiana, sang-ayon sila sa pagbabayad ng buwis pero sana raw ay may mga bagay na isaalang-alang.
Naguguluhan lang po kung paano ko iaano kasi unpredictable po yung, <laughs> yung ganitong sistema namin.
Minsan malaki ang kita, minsan mababa.
Minsan, mali.
Filipinos are starting to be familiar with online shopping. Dahil sa pandemic, tumaas yung bilang ng mga online sellers and online shoppers. Ang struggle nila madalas ay yung security or seguridad ng payment facilities. Tumataas minsan yung rates ng unfulfilled transactions or canceled transactions.
Ay, Ma'am Loy, ang aga naman ah.
Susunod, panawagan ng mga online seller tulad nila Bebiana at Mercy, dagdag proteksyon at suporta sa mga tulad nilang nagsisikap.
Magandang hapon, mga duday. Ayan, adjustable yung kanyang butones sa loob.
Ngayong may pandemya, mas lumabas ang galing at diskarte ng marami.
Ay, Ma'am Loy, ang aga naman ah. Okay, Ma'am Loy, pa S S D?
Panawagan ng mga online seller tulad nila Bebiana at Mercy, dagdag proteksyon at suporta sa mga tulad nilang nagsisikap. Ako si Maki Pulido.
Ako si Jun Veneracion at ito ang Reporter's Notebook.